Good morning po. Ito na po yung update dito sa tinanim kong luya sa Area one. Katatapos umulan kahapon at uh, ganyan po yung itsura niya. Ang ganda ng kanyang tayo. Yung mga napapansin yung dilaw, bali yan po yung mga nabaling sanga o dahon noong bumagyo. Kasi malakas yung hangin dito. Buti naka-recover yung ating luya. Ayan siya. Bali katatapos po nating magdamo. Kaya kung mapapansin nyo, napakalinis ng ating luyahan. At tinanman na rin natin ng mais yung kanyang mga pagitan o itong daanan para meron tayong mamerienda dito sa farm. Ayan. Kaso ito yung mga mais na ano, kunti lang yung kanyang bunga. Ayan yung luya. Ayan siya. Hindi po natin ini-sprayhan yan ng mga uh, fungicide o kaya insecticide. Ayan. Tapos dun banda meron tayong tinanim na gabi. Ayan. Tapos mga okra. Tapos sa may gilid may tinanim tayo dun na ano, yung kalabasa. Ayan o, ayan. Mga kalabasa po yan. Tapos ayan, sumisilip na si Haring Araw. Bali ilang ano, ilang araw na umuulan dito sa amin. Buti huminto kagabi. Kaya hinihintay muna natin at least maanuhan to. Kasi man, nakakabasa yung ano, itong mga ganito. Nakakabasa pag magtrabaho tayo dyan. Bali ang gagawin pala natin ngayon ay tatakpan natin yung mga laman niya na lumabas para hindi tamaan ng init, yung ganyan. Meron tayong gamit dito ano, ito yung tinatawag namin na gabyon. Iwan ko kung anong ano tawag dito sa Tagalog. Yan. Bali konti lang po ito. Uh, hindi ko na maalala kung ilang kilo yung kinapong ko dito. Bali mahigit ano yata. Uh, kulang-kulang isang libong kilo lang yung binhi nito. Kasi maliliit yung ginawa kong binhi. Napakaliit. Kung mapapansin nyo may mga naputol-putol. Yan. Epekto ito ng ano, malakas na hangin nung bumagyo. Kaya nagkaganyan-ganyan.
Yan yung tatakpan natin mamaya. Yung mga ganyan. Yung kanyang laman. Maraming lumabas. Dahil nung bumagyo, ang lakas ng agos ng tubig dito. Kaya na anuan, gaya nun oh. Na nabali-bali yung puno. Nagsiputol. Ayan. Bali apat na buwan pa lang to, itong tinanim nating luya dito sa area one. Pag naging ano na yan, at least mga six months, seven months, pwedeng ma-harvest yun. Pero hindi natin na-harvest yun na ganun. I-harvest natin siya pag magulang na siya para pwedeng gawing binhi. At least uh, ten months ganun. So yun lang muna. Maraming salamat.